Hi guys, tatawid po tayo ng dam. Kasi pupunta po ako ng Purok Million Flower, Barangay PoloyPoloy para mag-survey. And thank you nga pala sa BHW na nagsama sa akin para mag-guide. Kasarap maligo dito sa dam guys, ang linaw ng tubig. Kaso di ako pwede maligo kasi meron pa akong pupuntahan. At pagtingin ko nga sa side, meron tumawid na motor. Yun. Eto na nga, nakarating na kami sa may taas, yung parang gubat. Gubat na to. Thank you talaga sa pag-guide ng BHW, Ma'am Melky. Siguro if di mo ko sinamahan, baka saan-saan ako napadpad. Kasi di ko po swito yung lugar guys. Kasi hindi po dikit-dikit ang mga bahay nila dito. Kaya mahirapan talaga yung naga-survey kasi di swito ang lugar.
Harvest tayo ng kalamansi.
At nakarating kami dito sa bahay na merong kalamansi at naghingi naman kami. Ang dami kasing bunga ng kalamansi guys, kaya mapapahingi ka talaga. Shout out sa may-ari guys ng kalamansi na pumayag na maghingi kami. Ayan.
Sa taas sana oh, madami.
Ito lang pala yung kinuha ko guys kasi mahiya din ako sa may-ari kapag damihan ko. Kasi ang purpose talaga itong kalamansi guys is ilagay ko sa aking ulo para sa aking dandruff. Ito na nga si Ma'am Melky, nagbabalat na ng kalamansi. Gusto niyang kumain guys kasi parang nangangati ang kanyang lalamunan at nag-request pa siya ng asin sa may-ari ng bahay.
<laughs>
Ayaw, di ba?
Ah, masarap.
Yun lang guys, bye. Thank you for watching.